Idiniin ni Mon Tulfo na si General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na si Garma sa pagpatay ng tatlong Chinese drug trafficking convicts sa prison and penal farm. Ayon sa kanya, malakas daw ang kapit ni Garma sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, magsyota daw sina Digong at Garma. Nalaman daw ito ni Mon Tulfo noong siya ay bumisita sa dating Pangulong Duterte sa Davao City, kung saan sinabi ni Duterte na masarap daw makipag, makipagpanaig sa babaeng nakauniporme. Panoorin ang kanyang interview.
Ano po ba ang ah, lab- ah, label sa relasyon nila, ah, Sir Mon, sa inyo pong palagay?
<laughs> Ako, magsyota yan. Uh, boyfriend ni Garma si uh, Digong. Nung uh, mayor pa niya, may, uh, mayor ng ating uh, dating Pangulo, ay relasyon na sila.
Hmm. Opo. Eh, Sir Mon, ito po, no? May alam pa po ba kayong mga lakad ng dalawa? Ah, medyo nawawa. Ayan. Okay.
Hello?
Ayan po. Yes, Sir Mon, naririnig niyo po ako?
Yes, yes, yes. Kaya nga eh, nag, uh, sama ng, uh, alam mo naman dito sa Pilipinas, ang sama ng uh, komunikasyon din.
Yes po. Ayan po. Ito po, Sir Mon, no? Ah, tanong ko lang po, kung may alam pa po ba kayong mga lakad ng dalawa? Like, ba, businessman po, businessman yan, politika, tungkol saan man. Ah, may iba pa po ba kayong alam na iba pang ah, side quest kung tawagin, ah, ku- ah, Sir Mon?
Itong uh, ang uh, uh, ang uh, numero unong dahilan kung bakit uh, si Garma ay napiling um, maging general manager ng Philippine Charity Sweepstakes noon ay uh, dahil uh, sa relasyon nila ni Digong, ni Pangulong Digong noon. At uh, ang uh, matatandaan ninyo na unang-unang naging general manager ay si General Balutan, yung retired uh, Marine General uh, Balutan. Uh, pinalitan siya ni Garma dahil uh, si uh, sa mga pag-udyok din ng uh, mga tauhan ni Digong na si uh, Bong Go at uh, yung executive secretary na si uh, si uh, Bingbong Medialdea.
Mm-hmm.
Mm.
Yes po. Ah, Sir Mon, ito po, no, tanong po ng ilang mga kababayan natin kung si Garma po ba ay madalas na nababanggit ni Digong sa mga usapan ninyo?
Kami, kasi ang nangyari kasi dyan na nahalata ako, nakahalata kayo nung araw, palagi akong umuwi sa Davao dahil uh, si Digong nga, kapag uh, matagal na kami hindi nagkikita, tinata- pinatatawagan ako. At uh, gano'n kami kadikit ni Digong. Tinatawagan ako at uh, magdi-dinner.
Ayun.
At uh, lahat, mar- marami na kasing pinakilala sa akin ni Digong na mga girlfriends niya. Uh, isa na rito yung uh, dating Agriculture Undersecretary na si Berna Berna Puyat. Ayun, girlfriend din niya yon. Yung naging uh, naging uh, tourism secretary, girlfriend niya yon. Ito, uh, nung isang uh, isang pagkakataon, meron kaming nag-dinner kami. Nagdi-dinner kami ni Digong. Minsan pinaka, doon ko nakikilala yung mga da, mga girlfriends niya. Eh, nakita ko, naka-uniforme itong babae. Tapos iba yung galaw nila, ay, mga tinginan. Eh, sabi ko, nung pumunta sa C R si yung babae, si Royina, si Garma. Sabi ko, bay, ang pangit naman yan. Sabi ko, ba't uh, katabi namin kang gandang babae, mga babae na ito, pangit naman. Ba't uh, ano bang nagustuhan mo dito? Sabi niya, masarap kasing, uh, alam mo na, <laughs> mag, magbayuhin yung uh, naka-uniformeng babae. Yun ang sabi niya.
Ayun po. Ah, Sir Mon, ah,
Eh, kaya hindi, hindi ako nagtaka nung uh, naging presidente na siya ay uh, kinuha. Uh, pilit na ipinasok si Garma sa P C S O na kahit na yung si Balutan ay isang uh, napakagaling na, yung General Balutan, yung retired General na Marines, si Balutan, napakagaling po na P C S O General Manager yon. Pinasok nila si Garma, inalis nila si Balutan para maipasok si Garma.